Kaibigan, alam mo ba na ang ebanghelyo natin ngayong araw na ito ay hindi applicable para sa ating mga Pilipino? Huh? Bakit kanyo? Halika, pag-usapan natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako muli si Adrian Bonto. Talaga, Brother Adrian? Hindi applicable ang ating pagbasa sa araw na ito sa mga taga-Pilipinas? Sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, kaibigan, gumamit si Jesus ng talinhaga patungkol sa kaharian ng Diyos. At ang sabi niya, mayroong isang hari na naghanda ng piging, ng piyesta ba? At nag-imbita, walang pumunta. Imagine mo, pwede bang mangyari yan sa Pilipinas? Hindi, ano? Dito sa Pilipinas, alam natin, uso ang piyesta. Kaliwat, kanan, mga bara-barangay, baryo-baryo, maraming piyesta. Dito nga, imbitado ka o hindi imbitado, pwede kang pumunta. At uh, libre pakain yun eh. At libre pa pasyaron. Pero seryosong usapan, kaibigan, ang ating ebanghelyo ngayon ay patungkol sa buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. At ang sinasabi ng ating pagbasa ay imbitado lahat, masama, mabuti, gwapo, maganda, babae, lalaki, imbitado lahat sa papiesta na nasa langit. Dalawang bagay lang, kaibigan, ang dapat mong gawin. Una, tumugon ka sa paanyaya. Sumagot ka sa paanyaya. Ano sagot mo? Oo, dadalo ako. Yes, pupunta ako sa papiesta. Naisin mo na magkaroon ka ng buhay na walang hanggan kasama ang Diyos sa langit. Naisin mo. Yun ang unang step. Ang pangalawang step na mababasa mo rin sa ating ebanghelyo ay kailangan paghandaan mo itong buhay na walang hanggan na ito. Uh, dapat ikaw ay palaging nasa estado ng grasya. Dapat ikaw ay palaging nasa um, presensya ng Diyos. Dapat hindi ka nasa buhay masama or buhay may kasalanan. Tinuturo sa atin ni Jesus na walang pwedeng pumunta sa langit na may bahid kasalanan. Kaya dapat mo itong paghandaan, kaibigan.
So, dalawang hakbang para ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ha? Uh, walang hanggang piyesta. Ha? Uh, kasama ang Diyos. Una, naisin mo ito at tumugon ka sa paanyaya ni Jesus. Oo, Jesus, ako'y dadalo. Nais kong makasama ka sa iyong piging sa langit. At pangalawa, paghahandaan ko ito habang ako'y nasa lupa hanggang sa oras na ako'y tawagin ng Diyos. Sisiguraduhin ko na ako'y mamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sisiguraduhin kong ako'y mamumuhay sa grasya ng Diyos. Sisiguraduhin kong ako'y makaiwas sa kasamaan at kasalanan. Sa araw na ito, kaibigan, hingin natin ang grasya para gawin ang dalawang hakbang na ito. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw na ito. Kung ikaw ay na-bless, maging boses ng pag-asa, paki-share ang video ito sa iyong mga kaibigan. Paki-like na rin po ang aming page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!